Hi guys, ito po Mr. Gummy Republic Channel, nabibigay tips tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish crackers, sampalok, daily sweet beans, pop beans, at iba pang mga kutkutin. Ang re-repacken natin ngayon, pop beans. Ang kilo ng pop beans ngayong May 2024, 150 pesos, presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, 5x7 para sa 20 pesos. Kailangan lang guys, bibilisan natin ang ating pagre-repack nitong pop beans para hindi siya sumingaw. Ito guys, mabibili lang natin to sa mga palengke sa malalapit sa ating mga lugar. O di kaya hanapin natin ang mga pisto nagtitinda ng mga kutkutin. Yung mga nag-wholesale guys, para mas medyo mababa ang mga puhunan natin sa ating pagbibili. Tayo mismo guys ang pupunta sa mga pamilyahan para mapipili natin ang mga magagandang klase ng mga kutkutin na pwede natin pagkakitaan or ibenta sa ating mga lugar. Ito guys, na pop beans, ang puhunan ko dito ay 150 pesos. At depende na sa atin kung magkano ang ating mga bintahan. Itong isang kilo, nakagawa ko ng 13 kabalot at binibenta ko lang siya ng 20 pesos bawat isang balot. Depende na sa inyo guys, sa inyong mga lugar kung magkano inyong mga puhunan at saka kung magkano ang inyong gustong tubo. At ito guys, panoorin natin kung paano ko siya nirepack ng 13 kabalot ang aking nagawa para sa isang kilo. Ito panoorin natin. Mga guys, kung magtitinda tayo ng mga kutkutin, kailangan halo-halo, may mga gummy candy, mga fish crackers, mga mani, mga sampalok, jelly sweet beans, cornic, at marami pang ibang mga kutkutin guys para mas marami tayong pagpipilian ng mga kutkutin. At saka panoorin nyo dito sa aking mga video para makita natin kung anong ibang mga klase ng mga kutkutin na pwede natin pagkakitaan at ibenta natin sa ating mga lugar. O, ganito guys, panoorin nyo sa aking lahat ng aking mga video dyan.
Mga guys, pagkatapos natin ito isel, isasabit lang natin to sa alambre. O, depende na sa atin kung ay sasabit natin sa alambre or sa basket lang natin i-display. Ito guys ang aking pagsasabitan, yung alambre. Meron din ako nitong nasa basket at saka ito nasa alambre para mas kitang-kita sa ating mga kababayan. O, ganyan lang oh. Para mas maganda tingnan. Kung makakagawa tayo ng maraming iba-ibang klase mga kutkutin na ganyan nakasabit sa alambre, mas maganda kitang-kita sa labas at saka maganda tingnan at mahawakan ng ating mga kababayan. Mas maganda guys ang pesto, yung open lang siya, wag natin lalagyan ng screen para mas madali mabili at kitang-kita ng ating mga kababayan. Yan o, di ba napakaganda na? Ang ginagawa ko, gumagawa ko ng maliit nito, 7 pesos at saka itong 20 pesos. Mga guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at mga nanonood sa mga video ni MrGummyRepablik Channel. Thank you guys! Kung magustuhan nyo ang ganitong mga klase mga video, please subscribe at gawin nyo rin para kayo din ay kumita. Thank you guys! Bye!